Narito po ang News T V Quick Response Team ngayon sa Barangay one seven six Caloocan, kung saan kanina pong uh, umaga nagsimula ang isang uh, insidente ng pang-hostage. Tumagal po na mahigit uh, limang oras ang uh, pang-hostage nito na kinasangkutan po ng uh, isang lalaki at kanya pong uh, live-in partner. Una pong uh, in-hostage ng lalaking ito ang uh, kanyang live-in partner kasama po ang dalawa nilang anak. Pero uh, pinalaya din po ang uh, dalawang anak nila bandang uh, tanghali at uh, matapos nga po ang negosasyon ay uh, bandang alas tres naman ng hapon, pinalaya o uh, kusa ng sumuko ito pang uh, suspect. Kagad po siyang dinala sa uh, presinto ng pulis para po uh, imbestigahan at uh, makunan din po ng payag yung pong mismong live-in partner niya. Ang uh, tinuturo pong dahilan ay ang uh, pagkakaroon po ng uh, bagong uh, kinakasama nito pong uh, kanyang uh, live-in partner na ikinagalit nga po ng uh, suspect, dahilan upang uh, ito nga po ay uh, mang-hostage. Ito po nga nasa likuran ko ang mismong uh, bahay kung saan po naganap ang lahat ng pangyaring ito sa buong uh, umaga at uh, bandang uh, hapon nga po. At uh, ngayon ay uh, medyo maayos na po ang uh, lugar na ito ulit at uh, balik na sa normal ang daloy ng trapiko. Isinara po ito sa daloy ng trapiko habang nagpapatuloy ang negosasyon ng mga otoridad upang uh, hindi po mabulabog din o mataranta ito po ang uh, suspect. Sa puntong ito, makakausap po natin si Police Chief Inspector Leo Benong, Substation Commander ng uh, Bagong Silang Caloocan. Kaugnay pa rin po ng update dito sa investigasyon. Magandang hapon po, sir.
Ah, magandang hapon po, sir.
Kumusta po yung uh, investigasyon nyo at uh, meron po bang kakaharapin na kaso ito pong suspect?
Ah, definitely po, may kakaharapin po siyang kaso, ah, alarm and scandal and ah, B P six, ah, which is the possession of bladed weapon, sir.
Opo, at uh, yung, yung negosasyon po kanina, no, uh, kumusta po yung, uh, hindi ho ba naging mahirap na kausapin ito po suspect?
Ah, it took us uh, six, six hours, sir, para makumbinsi yung ah, suspect. Ah, nung ah, nagsimula siya ng nine and three, na na pasuko naman siya ni Colonel Dimalanta.
Opo, at kanina ho parang uh, uh, parang uh, na, na sinasabi ho niya sa pa, panayam niya na parang nat, nataranta siya doon sa pagsisigaw ng kapit pan, pagsigaw ng kapitbahay, kaya naging dahilan pumasok ulit siya sa loob at yun nga po, nauwi sa hostage taking.
Ah, ganun nga ho, kasi pabago-bago yung kanyang isip, kasi pag nakakita siya ng tao, parang ah, natatakot siya. Actually, ayaw niya lumuwas, nahihiya siya. Ang ginawa nila namin, sabi namin, maglagay siya ng talukbong sa kanyang ulo. So, nung ah, nilabas nga siya, gusto ulit niyang bumalik. So, eh, grinab na siya ng ah, mga kasama namin para ah, makontain namin siya.
Pero kung tutusin, sir, ano, uh, masasabi na maliit na kaso siya considering na parang away pamilya, nangyari na lumaki na lamang, ano po?
Opo, bali ganun no, kasi ma live-in partner niya ho to. Ngayon may kinakasama niya yatang ah, iba yung kanyang ah, live-in partner. So, Parang ah, nag-trigger lang doon, sir, sa sinabi nung ah, anak na ayaw siyang papuntahin nung ah, live-in partner niya.
Opo. Yung mga bata ho, kumusta na po ngayon?
Ah, okay naman ho kasi ang una ho niya nirelease yung dalawang bata.
Opo. Hindi ho nasaktan.
So, ah, hindi naman ho, hindi naman ho. Wala naman ho nasaktan doon sa sitwasyon.
May mga indikasyon ho ba na maaaring lasing o sabog ito pong suspect?
Ah, nasa under influence ho siya ng liquor.
Opo.
Ah, hindi na hindi ko lang masabi kung ah, sa drugs, kung nakatake din ho siya ng drugs.
Opo. Sa ngayon po, nakakulong po siya sa...
Ah, nakakulong na ho siya sa Barugo Police Station, sir.
Opo. Maraming po salamat, sir.
Ah, thank you rin po, sir.
Si Police Chief Inspector uh, Ben, uh, Leo Ben Ong, uh, Substation Commander po ng uh, Bagong Silang Police. At uh, pinaliwanag nga po niya na naging madali naman kahit papano yung negosasyon, di sila ganong nahirapan. At uh, bandang huli, naging maayos din ang kinahinatnan kahit papano nito pong uh, hostage drama.